Hello guys! Mainit na hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. Ayan, mag-share ako sa inyo guys ng aming napamili nung linggo. Ito ay mga school supplies. Ayan, meron tayong mga intermediate pad, bond paper, ball pen, lapis, correction tape, ano pa ba? Double-sided tape. Ano pa ba meron dito? Basta pakita ko na lang sa inyo guys. Ano? So start tayo. Yung resibo ko nga lang guys ay sobrang malabo. Ayan oh, sobrang labo. Nilagyan ko na ng price. Ayan. So, start tayo guys. Actually, ito, hindi dapat <laughs> sana kami bumili nito. Kaya lang, so di ba? Ito din naman yung binibenta ko sa tindahan. Di ba? May free na na isa, buy 11 get 1 free. Tapos, buy 1 take 1 siya guys. Kung 12 peraso, take yung 12 perasong ganito. Ang itong ganito guys ay 195 pesos lang. So, 24 pieces to. So, naka-free tayo ng 12 pieces. Diba? So, ayan o, pakita ko sa inyo. Yan o, dalawang piraso, yan o, 195. Hindi lang siya masyadong klaro, ne? <laughs> Bulol. Hindi siya masyadong klaro, pero ayan guys, oh, 195.75. Since dalawa siya, 391.50. Hindi na siya klaro, malabo, blurred. Ayan. Basta, yun, naka-free tayo ng, kasi ano na lang to, dalawa na lang to natira. Buti na lang natirhan pa ako. Ayan o, dalawa siya. Ayan pala guys, oh, meron nakalagay. Ayan, oh. Buy one, take one. Ah, di ba? Laki ng kita natin. So, kung i-divide natin siya sa 11, kasi 11 peraso guys, free kasi yung isa din natin isasama. Yan. So, 195.75 divided by 11. So, ang cost niya guys ay 17.79. Diba? Nasa almost 18. Pero since ang mga luma ko guys, nung last week lang na namili kami, ng grocery kami, yung Safeguard kasi, ang cost niya is nasa 19.70. Kaya ang binibenta ko siya ng 23 guys. Pakita ko lang sa inyo, no? Yung, ito, yung mga ganito guys, di ba? Ang dati ang bentahan ko nito 22 lang. Kasi ang cost nito is nasa 19. So meron akong 3 pesos. Kaya lang yun nga, tumaas siya ng 70.70 cents. Kaya ginawa ko na siyang 23 pesos ang bintahan ko. So benta din natin ng 23. O, di ba? Laki ng kita natin. <laughs> So, ayan. So, meron pa isa. Ayan. Or baka ibenta ko na lang ng 22 guys. Kasi laki ng kita ko. <laughs> O, yun ang, actually yung natira doon, dalawa na lang. At saka yung isang ganito niya, isang buo, bawas na. Kaya sabi ko, ay sayang naman. So, di ko na kinuha. So, ito na lang. Yan, pero at least, di ba, laki ng kita natin dyan. Tapos, next natin guys, ay bumili din pala kami <laughs> ng walis. O, di naman kasali ang walis. Ayan, next natin yung double-sided tape. Double-sided. So, pakita ko muna guys, no, labas muna natin yung ating mga napamili para mabilisan.
So yun guys, balik tayo. Since tapos na tayo dito sa safeguard, dito naman tayo sa double-sided tape. Yung double-sided tape guys ay nasa 19. Ang bentahan ko naman ito guys ay 25. So meron tayong 6 pesos, 5 piraso yan. Yan. Tapos masking tape naman, ang cost niya ay nasa 9 pesos. Yan, naka ano lang, 9 pesos yun guys. Bentahan ko 15. Ayan, 5 piraso. So next natin is yung HBW. Ang cost nito guys ay 7 pesos. Ang benta ko nito ay 10 pesos. 50 piraso to guys. Ayan. Tapos ito namang, ito, gel pen na para siyang sign pen. Ang cost nito ay nasa 14 pesos. Bintahan ko ay 20. 5 piraso yan guys. Ayan. Yan. Tapos yung ball pen, ay ball pen, yung lapis naman ng Mongol 2. Ang cost nyo guys ay nasa 9.95, so almost 10 pesos. So 12 ang isa. 12 ang laman nito guys. 12. Mac paper naman guys, ang cost nito ay nasa 7 pesos. Medyo mahal ang Mac paper. 5 piraso to guys. Meron pa naman ako ibang ganito. Nag-add lang ako. So ang bentahan ko nito ay 10 pesos. Yan, 7. So meron tayong 3 sa isang ganito, sa isang piraso. 5 piraso to. Tapos meron din tayong long folder. Ito mas mura to. 6 pesos ang isa nito. So benta na din natin ng 10 pesos. Long folder, white. Pag Mac paper, yun yung mahal guys. Tapos meron din tayong easy writing. Maganda yung papel niya. Ayan, wait lang. Hindi pala kita. Pero maganda yung papel niya guys eh. Maganda papel nito. Easy writing kasi yung mga bata nga ngayon ay dami naghahanap ng intermediate pad. Kaya lang naubusan talaga ako. Ang isa nito guys ay 29. Benta ko ay 35. So meron akong 6 pesos isa. Balik tayo guys. So yung highlighter natin guys, ang cost nito ay nasa 14.75. Ang bentahan ko 20. So meron tayong 5.25. So dalawa to guys na taga-apat ang laman. Yan. Tsaka ito isa. Ang dalawa. Tapos yung ano naman, yung correction tape natin, ang cost nito ay nasa 13.16. Bentahan ko nito ay 17. So meron tayong 3 pesos din mahigit. Nakita. Tapos yung hard copy naman guys na A4, 500 pieces. Ang bentahan ko piso lang guys. So kahit papano ngayon, since meron tayong printer, medyo hindi na siya maabot ng isang taon. <laughs> So binibili ko lang naman dati guys as ay yung ano, short tsaka long, kaya lang may nagpapaprint din ng A4. Kaya bumili na ako ng isang rim. Pag glue naman guys, ayan o, nakalagay 18 pesos. So ibig sabihin nasa 9 pesos ang isa. So benta ko siya ng 12. So meron tayong 3 pesos sa isang ganito. So 6 pesos sa dalawang ganito. Nakita. Tapos meron din tayong mga <coughs> excuse me. So, meron din tayo guys yung mga notebook na ganito. Ang cost nito guys ay nasa 39 pesos. Maganda siya. Ayan o. Oh. <clears throat> Naubo ako.
Yan, sa mga high school guys, yun, naghahanap sila ng mga ganito. Maganda yung papel niya, oh. Ang cost nito guys ay nasa 39 pesos. Benta ko siya ng 49 pesos. 6 na piraso to. Ayan, aray ko, makuha. Yan. Madami siya. 80 pieces ata nito. 80 leaves. Ayan, oh, 80 leaves spiral. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.